Scorpio, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet, Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. And also, kung hindi po kayo makaresonate dito, try nyo pong tingnan yung inyong other signs. Yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Para po mas kumpleto yung mensahe para sa inyo. Or pwedeng mas dun kasi kayo makaresonate. Okay? Tingnan na po natin. Scorpio, ano ang energy mo ngayon? So, we have the dog. So, you're very friendly ngayon. Ayan. Pero meron dito maraming nakikipagkaibigan sa'yo. We have the ship. So, yung iba ba sa inyo, ayan, nagtatrabaho ba kayo sa ship? So, ayan, pwedeng, yun nga, uh, you're friendly, but you know naman your limits, no? Mm-mm. Ano, magaling kayong makisama. Yun po. We have the garden. Oh, maraming ano dito. Alam, alam mo, Scorpio, maraming nagkakagusto sa'yo. Parang ganito, sa isang team, no? Is gusto nila, lagi ka nilang kasama. May mga ganyan dito na tao sa paligid mo. <laughs> Oo. And ano ka naman dito, nakikita ko naman na you are happy kasi, di ba? Uh, maraming tao dito na, sabihin natin, na nagtitiwala sa'yo. Mm-mm. Na gusto ka maging kaibigan. Pero meron din naman dito, gusto ka maging kaibigan kasi alam nila na may mabe-benefit sila sa'yo. So, tignan nga natin yung mga energy sa paligid mo. We have King of Pentacles. Oh, pero meron talaga nagtitiwala sa'yo dito, ha? Actually, yung, yung power na meron yung taong to, or yung money na meron yung taong to sa, na nasa paligid mo, pwede mong magamit yan eh. Sabihin natin, pwede mo ma-take advantage yung connection mo with that person. We have Eight of Cups. Oh, dyan sa lugar nyo, pwedeng maraming lumalayo. Mm, Ten of Swords. Pero alam, maraming lumalayo, pero maraming bumabalik na bigo. Yun yung nakikita ko dito. Ayan. And, Scorpio, ayaw mo maging isang bigo. Diba? I don't know kung sa family mo ba to. Merong mga nag-abroad, ganon. May mga lumayo, pero bumalik din dyan sa lugar ninyo and merong bumalik na, alam mo yung parang walang-wala sila. Yung ganon. Siguro ang baon lang nila na uwi is experience. Something like that. Oo.
Parang ang lungkot ng energy na to. Meron naman dyan, yung sabi ko nga ito, kung merong meron dito may pera, may power, magagamit mo naman yun as connection. Okay, matatake advantage mo yung connection mo with that person. Tignan natin. So, ayun, may parang ano, malungkot din yung energy sa paligid nyo. Tignan natin pagdating naman sa mga naghahanap ng work. We have Five of Cups. Okay, sa naghahanap ng work dito, yung iba po sa inyo, it's either you are overqualified or underqualified kayo dun sa ina-applyan po ninyo. Mm-mm. Medyo mahirapan talaga kayo dito ha. Ito yung sinasabi sa inyo, Scorpio, medyo mahirapan talaga yung iba sa inyo na makahanap ng trabaho. Ayan, baka sinasabi sa inyo <laughs> na hindi nyo talaga is may taong makatulong po sa inyo. Sa mga may trabaho naman, current job, we have Six of Cups. So marami talaga dito nga ano, na pinagkakatiwalaan ka. O Six of Pentacles. Parang ang daming galante sa'yo pagdating sa trabaho. Alam mo yung pag parang may, ano, may favor ka sa kanila. Ayun po. Uh, parang hindi sila nagdadalawang isip. Hindi ka nila tinatanggihan. We have the Hierophant. They are very fond of you. Yun yung nakikita ko dito pagdating sa work. The Devil. Ayan. And, oo, meron dito, ano, tuwang-tuwa sa'yo. Meron naman dito natatakot sa'yo pagdating sa trabaho. So, kasi pwedeng yung iba sa inyo kasi is grabe talaga kayo magtrabaho. Trabaho kung trabaho po talaga. Meron din naman dito mga nagpapahirap po sa inyo pagdating sa work. Parang mga bossy ba? You know? Parang kasing lagi may utos ng utos dito. So, sinasabi naman sa inyo dito, kung hindi naman, kung outside your job naman yan, wag mong tanggapin or wag mong, ano, wag mong hayaan na maging utos-utosan ka dito nung tao na to. No? Or kung sino man yung mga tao na yan dyan sa trabaho. Pakilala mo talaga kung sino ka na, na hindi ka nila utos-utosan lang dyan. Tingnan natin. O kasi parang maraming humihingi sa'yo ng favor dito eh. Though pag ikaw yung humingi, di ka naman talaga tinatanggihan. Pero meron po dito kasi parang hindi, hindi na siya favor eh. Parang, alam mo yung parang in-under ka na. Parang ina-underestimate ka. Ganun pala yung labas dito. Tingnan po natin pagdating naman sa negosyo. Sa mga mag-start mag-business dyan, the Fool, umpisahan nyo na daw po. Yan. I don't know kung yung mga past readings ninyo, Scorpio, ay sinasabihan kayo na umpisahan nyo na. Pero this time, ayan, sinasabi dito ni Universe na magsimula na. Tignan po natin pagdating naman po sa may mga current uh, business. The Empress. So, pwedeng ano ha, manganganak pa yung business ninyo ng another branch or uh, yes po, ayan. Pwedeng magsi-second or some of you nga, pwedeng third branch nyo na to eh.
We have Queen of Swords, pero pinag-iisipan nyo pang mabuti. Kung kakayanin pa ba, depende kasi yan sa sked ninyo. Or, um, pwedeng depende rin sa puhunan. We have Nine of Pentacles, pero ayan po, maganda talaga ang pinapakita rito. So, yung iba naman sa inyo, kung wala naman kayong iniisip na mag-branch out kayo ng inyong business, napakaganda naman po ng pinapakita dito kasi tuloy-tuloy po yung inyong pagkita, yung flow ng money, yung magandang kita ha, kasi Nine of Pentacles. Parang malalakihan yung mga transactions ninyo dito. Mm-mm. Tingnan natin pagdating po sa kaperahan. We have King of Swords. We have Three of Wands. O, may nagbabalak pa talaga dito mga ibang bansa. Feeling nyo dun kayo mas uunlad kasi. Two of Swords. Pero parang may pumipigil sa inyo. Yung iba sa inyo, it's either dahil um, nahirapan kayong umalis sa if you have current job. Yung iba naman po dito because of ayaw nyong iwan yung family ninyo. Yan, baka meron dito kaka, ano lang, yung bago lang ba yung family ninyo, ganyan. Kakapakasal lang, uh, kakalabas lang ni baby, yung tipong ganyan. Kaya nagdadalawang isip yung iba sa inyo kung tutuloy ba kayo. Tignan po natin. Eight of Swords. Ayun, pero kailangan nyo mag-sacrifice eh. Pwedeng meron kasi dito, hindi na sumasapat yung kinikita po ninyo. Pwede naman hindi to ibang bansa, pwedeng pupunta lang kayo sa ibang lugar na sa tingin ninyo is mas may opportunity. Medyo may struggle yung iba sa inyo sa pera. Tignan natin kung may utang kayo, makakabayad na ba kayo. We have Four of Swords. The Emperor, makakabayad na. And sisikapin nyo talaga makabayad eh. Kasi gusto nyo na magkaroon ng peace of mind. Ayaw nyo na yung matutulog kayo, may utang kayo, pagkagising nyo may utang pa rin kayo. Alam mo yun, ayaw mo na yung feeling na nai-stress ka. Tignan natin pagdating po sa kung meron namang may utang sa inyo, makakabayad na ba? Temperance, matagal-tagal pa po bago makabayad yung taong to. Or pwedeng bago niya makumpleto yung bayad niya sa inyo. Kung maglo-loan po kayo, ma-approve pa. Seven of Swords, medyo mahihirapan po. At kung meron naman po kayo mga nilalakad na mga papers, Four of Pentacles, mga visa ba? Ayan po. Yes po. Makukuha nyo po yan. Ma-approve po yan. Check natin sa love life sa mga single. Mga single po spirit guide na Scorpio. Ten of Pentacles. We have Knight of Pentacles. So parang puro pera na lang ang <laughs> nananalaytay sa dugo ninyo, Scorpio. Parang puro pera na lang yung iniisip ninyo. Yun yung nakikita ko dito. Mm-mm.
So, ano kayo, looking pa kayo sa pwede pang mapagkakitaan po ninyo. Yun yung nakikita ko dito. Oo, parang pera na lang yung mahalaga sa inyo. So, yung love life, parang ayaw nyo muna nun sa ngayon. Tignan po natin para naman sa mga in a relationship. We have the Moon and we have Two of Pentacles. May nagdadalawang isip na dito pagdating sa inyong relationship. This could be you, this could be your person. So, dahil siguro L D R yung iba sa inyo. So, sabihin natin, kung yung person mo yung nasa malayo, iniisip mo kung ano ba, baka may iba na siya, yung mga ganon. Mm. Parang wala na kayong peace of mind. Ganon din yung naiisip ng person mo. Alam mo yung wala kayong tiwala sa isa't isa. Parang ganon yung lumalabas dito. Pag-usapan niyo yan kapag nakauwi na ka, pag nakauwi ka na or nakauwi na siya. Tignan natin. Pagdating naman po sa, siguro kasi nakikita niyo baka sobrang friendly ng person mo pagdating sa trabaho. Eh, di ba sabi ko nga magaling siya makisama, ganun. Or ikaw yan, baka ikaw yung pinagdududahan ng person mo kasi sobrang galing mo makisama pagdating sa work. Check natin pagdating naman po sa mga magka-live-in, sa mga mag-asawa. We have the Hermit. We have Death card. And we have Seven of Pentacles. Parang mayroong may sakit dito. Yun yung nakikita ko. Mm-mm. Meron yata dito mga senior na. Page of Cups. Nakikita ko naman dito, no? Ayun, okay naman yung relationship ninyo ng asawa mo, ng ka-live-in mo. Actually, there is passion pa rin naman. Yun nga lang kasi parang may nagkasakit. Yun nakikita ko dito. Ayan, siguro yun lang yung isa sa mga nagiging problems ninyo. Yung pagkakaroon ng sakit. Mm-mm. Yun, may success naman dito pagdating sa inyong relationship. Okay, so yung sakit pala na to, hindi to physical. I mean, hindi yung kunwari sakit talaga, no? Na ganyan. Okay, meron pala dito, may third party. Yun yung sakit nung relasyon po ninyo. Ayan. Alam mo yun, alam mo naman na mahal ka, pero pwedeng hindi nakukontento sa'yo. Ka-live-in mo man yan or asawa mo man yan. Ayan po, yung pinapakita dito. May cheating issue talaga. Tignan natin, uh, Scorpio, ano ba yung gustong sabihin sa'yo ng sarili mo? Ano yung gustong sabihin sa'yo ng sarili mo, Scorpio? We have, you are the rare flower that blooms in the dark, keep growing. Yan, may mga tao na gustong magpabagsak sa'yo. May mga tao nga dito na, alam mo yun, nakikisama lang sa'yo kasi may nabe-benefit sila. So, matuto kang mag-distinguish ng mga tao na totoo sa'yo at hindi. Which is, alam mo naman, nararamdaman mo talaga.
Ito yung gustong sabihin sa'yo kung sino man yung tao na to. I have many regrets that keep me from moving forward. Madaming regrets. It's either ikaw ba yan, you have regrets, or yung tao na ka-deal mo. I cannot be vulnerable with you. I rather hide in the darkness before I let you see inside me. Meron tao dito ayaw magpaka-vulnerable. This could be you also. Ewan ko kung ano mo yan, kung uh, message mo din yan sa sarili mo. Mm-mm. So, ayan po. Uh, very mysterious talaga, ano. Kung masasabi ba natin, ma-describe natin. Yung energy na to, may pagka-mysterious ito. So, yan lang po yung mensahe sa inyo, Scorpio. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. And more blessings to come.